Pangalan ng ano nyo? Yasumi? Ah, Yasumi. Ayan sina ate, sila yung naglilinis. Yasumi Manila. Kasi kung ako lang magliligpit, naku, abutin ako ng siyam-siyam dyan. Ayan, thank you sa Yasumi Manila. Angel. Si Ate Lorna. Sino yung taga Calbayog kayo? Ah, ikaw taga Leyte.
Di, Davao po.
Ay, Davao. Si ate naman taga Davao. Ayan, grabe ang kalat dito kasi pag busy, hindi nagagawang maglinis.
Hindi na masikat.
Hindi na maasikaso. Pagka umaga, aalis na lang. Tapos yun, hindi na maasikaso.
Marami din.
Siguro busy-busy. Ganun talaga kahit 2 bedroom pa yun. Eh, makalat pa din.
Yun, nag-isa lang yun ng dalaga.
Ah, ganun. Siguro busy-busy siya. <laughs>
So, siguro, busy-busy siya.
Ganun na nga siguro.
Hindi eh, sorry, hindi ko nakita eh. Linggo-linggo siya nagpapabalik sa akin.
Ay, ganun. Weekly talaga.
Kaya makita mo yung kalinisan ng bahay niya.
Oh, maganda talaga pag-alaga. Eh, pag lumipas na yung mga 2 linggo na, ayan na, makalat na yan. Kahit naka-aircon, maalikabok pa rin. Kaya nga yung mga pintuan, sabi ko kay Ma'am Kat, ano, sama yung mga wall. Dahil bumabakat yung mga ano ng kamay.
Lumabas muna ako kasi hindi pa sila tapos maglinis. Tapos yung amoy ng Zonrox, ang tapang. Doon pa lang sila sa sala naglilinis. Tapos mamaya daw, doon na sila sa kwarto at sa CR. Kaya ito, punta muna ako dito sa baba. Diyan, bibili ng chicheria, ng kung anong makakain.
Maya-maya lang konti.
Balik na tayo, baka tapos na sila maglinis. Mga 3 hours nang nakalipas, balik na tayo. Galing tayo doon sa convenience store. Bumili neto. Chicheria! Hi ate, thank you sa inyo sa paglinis ng aming unit. Salamat po. Next time ulit.
Thank you din, ma'am.
Yes, thank you po.
Ulitin.
Anong, ano nyo? Yasumi.
Yes, show me po.
Yes, thank you.
Thank you po.
Salamat ulit.
Sige po. Bye, ma'am.
Bye-bye, te. Salamat po. Next time ulit, ha.
Sige po.
Huwag kayong madadala.
Okay po, ma'am.
Ginabi na kayo. Salamat. Bye-bye.
Sige, ma'am. Bye. Ano pangalan ng vlog mo, ma'am?
Ingat. Ano, nice day vlog. Ito. Bye.